Hello guys! Good morning mga yads. It's another day. It's another opportunity. It's another challenging day. And today is a Sunday and RD ko pa rin today guys. So kagabi, hindi ako nakapag-vlog nung nag-videoke yung operations team. Nung nag-celebrate kami ng, wala lang good guys, nag-ano lang kami, ano bang tawag nun? Nag-graduate kami from the recent training that we had with AMR folks. And so we decided to go to Music One. So, nag-videoke lang kami sandali. Mga 1 hour lang siguro ako dun guys. And then, umalis kagad ako kasi nga, kawawa naman yung asawa ko. Siya yung naghintay sa akin sa McDo. May McDo yun sa IT Park kasi yun guys. And kinukulit na kasi niya ako kasi nga siya lang mag-isa. And gabing-gabi na, mga around 11 na. Kasi dumating kami around 8:30 na siguro yun or 9. So mga 1 hour lang talaga ako guys. Kumain lang ako ng dinner doon and then we went home na. So today, meron kaming lakad ni Daddy guys. We will go to a property na binibenta ng aking ka-office mate dati sa Urban Bank. And pinapadeal niya sa kumare ko, yung mama ni Papay. So pupuntahan namin sila today. Magkikita-kita kami sa Puregold para maano, ano ba yun? Dali ha, doon si Daddy. Para makita namin yung property. And ito, tapos na ako guys maglagay ng sunblock and all. Si Daddy na lang yung lalagyan ko. Ito yung bigay sa akin ni Papay. Sino naka-familiar nito guys? Ang ganda talaga nito guys. You try it. Ewan ko lang kung saan niya to. Binigay lang kasi to sa kanya ng mama niya. So, lalagyan ko yung asawa ko. Upo ka dito, Dad. Pag t-shirt muna. Kasi nakakahiya naman sa mga tao. Any shirt, any shirt. Ito, ano? Is that? Kana lang. So, lalagyan ko siya guys. And naka-pants, naka-jeans ako guys. Yung aking wide leg na jeans. Kasi nga, bukid yun guys. And ano, ay, nagbi-blink na yung aking gimbal. So, hindi ko na pala to na i-charge. So, baka hindi ko na lang to dadalhin. I will just bring my cell phone with me guys. So, upuin ko si Daddy. Lalagyan ko siya ng sunblock. Say hi sa mga guys.
Hello, good morning.
Kibaw ba ka Akong last vlog, 397.
Walang tulog.
Trending kayo. Kato bang sino ang namatay?
Ah, ano?
Eh.
Hindi kasi si Daddy masyadong hiyang maglagay ng sunblock, guys. So, kinakapalan ko talaga. Ang ganda kasi nito, guys, hindi siya madikit. Hindi malagkit. And once it sets off, para siyang nagmamattify sa skin mo. So, kaya gusto ko siya. Malapit na bang maubos, oh. Kasi ito yung parati kong ginagamit ba. Maganda kasi, guys, kapag nagsa-sunblock ang isang tao. Lalo na ngayon, ang init-init ng panahon. Yan, tapos na.
Okay na.
Okay na si Daddy. So I'm not gonna be bringing my gimbal, Dad, because it's blinking, oh. I don't know. I'll just bring it. And then magdadala ko, of course, ng tubig. Hinugasan ko yung aming tumbler ni Daddy. Lalagyan ko yun ng malamig na water para hindi kami ma-dehydrated ni Daddy. So, time check, it's... Ano ba yung nangyari?
So, wala.
Time check, it's...
Lubat na?
Ano na guys, almost 8 na. Aalis kami dito ng bandang 8. Bahala na yung kami yung mag-aabang sa kanila sa Pure Gold kesa sila yung mag-aabang sa amin. Nakakahiya naman sa friend ko and sa kay Maring Nikki. So mamaya na lang uli guys, update ko kayo. And I'm back guys, and we're here at Kuya's car, Ken Pai's car. Ito yung ginamit namin guys kasi susunduin namin yung mama niya sa Pure Gold. Doon magpa-park yung mama niya sa kotse niya. So sasakay si Maring Nikki sa amin. Yung, di ba kasi di sinabi ko kanina guys, ay hindi ko pala sinabi. Kagabi pala guys, dito nag-work si Kuya sa bahay namin kasi nag-brown out the whole evening sa bahay nila or sa lugar nila. So kinailangan nilang pumunta dito. Tamang-tama because we will be using the car. We will be using this para samahan namin si Maring Nikki ba. Dito na lang siya sumakay. Magko-convoy kami. So dun sa kaibigan ko nga, dun sa office mate ko dati sa Urban Bank, papunta dun sa property nila guys. So para isang ano lang kami sasakyan.
Mga
Gidad, gidad. Kaya isang ano na lang. Ano ba yun? Kotse na lang nila ni Kuya. So andun pa si na Ken Pai natutulog sa bahay. Kasi nga panggabi si Kuya guys. Nag-out siya kanina 6 o'clock kasi balik na siya sa wala nang DST or lifted na yung DST nila. Sayang ko talaga wala akong ano, yung bang gimbal ko kasi kailangan ko siyang i-charge guys. Hindi ko na kasi siya ginagamit kasi nga nabibigatan ako.
And yung isa ko naman na spare, na wala, hindi ko na alam kung saan ko siya nalagay, guys. Yung isang tripod ko ba. So, kaya nahihirapan akong mag-vlog minsan. Gamit ko lang talaga kasi yung cellphone ko, guys. Wala akong camera intended solely for ano. And na-shock ako, guys, when I checked my latest vlog. Yung nag-vlog ako ng yung may namatay ba, yung mama nga ni Bobong, ani Bong. As in, nag-trending siya, guys. Umabot siya ng 397 views hanggang ngayon. Para ano siya, ano ba yun? Yun nga, nagtitrending siya. So, maraming salamat talaga doon sa mga nanood at sa mga hindi pa po nakapanood. Konting clip lang yun, guys. Good. It's just a glimpse of my daily life. Hindi nga lang daily kasi nga, miminsan talaga, guys, especially when I started working, B&M or on-site, I haven't been vlogging. I used to do live when I was eating and marami talagang nagagandahan doon kapag kumakain ako, guys. Masarap daw akong tingnan kumain. Ewan ko ba eh. So, but anyway, I'll try my best talaga pa rin, guys, to be active sa YouTube. Kahit na ngayon ang trend is nasa Meta na, guys, sa ano ba yun, sa Facebook.
Ato sa pagasolinahan ma.
Wala na isod?
Gamay naman.
Uy, sige. Pagasolinahan daw muna namin.
One fourth.
Sige, gasolina na to 305.
Sa kuha na, Petron man ta.
Oh. Maagian ba nato ang Petron on the way to Puregold? Magian na, no? So,
Ato sa tas Petron man ta mato Puregold.
Ah, sige. Dugay pa man sa silang Sharon. Pagasolinahan muna namin pala tong kotse ng mga bata kasi hindi na sila nakapagasolina pala dito. So, yun ang ganap namin nga, guys. So, as I've said, I will try my best pa rin, guys. Kahit na nga yung trending ngayon is na nasa Meta. Malalaki daw din yung bigay ni Facebook or yung Meta, guys. Pero we'll see. Ayoko kasing i-let go ang aking YouTube, guys, kasi dito talaga ako nagsimula. Dito ako na-monetize. So, balak ko talaga siyang i-keep lang. Kasi hobby ko lang naman, ang first ko lang naman talaga na reason kaya ako nagpa-vlog, guys, is hobby ko lang. Gusto ko lang i-share sa inyo. Kasi hindi naman ako ganun kamahiyain. Kapal-kapal din naman itong mukha ko. Gusto ko lang talagang, maipakita sa inyo, ma-share sa inyo a glimpse of my life dito sa mundo. Alright, so palabas na kami ng Dumlog and I'll update you pag andun na kami sa Puregold. So guys, we arrived in the meeting place. Nakita kami ni Maring Nikki na andun na siya sa CR. And sina Sharon nasa SRP pa daw sila.
So, they will arrive in a few minutes. And hindi ko alam, guys, kung magko-convoy ba kami or sasakay kami lahat doon sa pick-up nila. Kasi sila lang daw dalawa ni Ferdy. So, we'll see. We'll see kung anong mangyayari.
Just then.
We're here na, guys. Ang ganda ng lugar. Overlooking talaga yung place, guys. Kita nyo the entire Cebu. Ayan si Mareng, Nikki, si Sharon, and yung asawa niya, si Ferdy. Okay. So, ginawa na lang tops ng mga tao dito, guys. Unsa maning lugar ah?
Asa kutob ilang yuta kada naman.
Kini, kana diha dad. Kana diha muna. Kay sloping man to ilang nasa picture. Kana wala na na ila, di na ilaha. So dire ra jud. Nindot ka dire. Grabe, guys. Layo lang gyud siya, guys. Naa siya sa may Naga na ni siya nga kuan. I don't know if it's proper Naga. But guys, tan-awa, gihimo ng mga istambayan sa mga tao diri magabii daw. Kay idle lot man jud siya, wa man gyud nila gi-develop and now they're selling it. Mao nang nangayo tabang ni Maring Nikki kay daghan man siya kaila. Grabe, guys, ang laki. Ang ganda ng lugar. As in, mura jud kag nasa tops, guys. So whoever's gonna buy this property, sulit yun. Oh, sulit yun, guys. Pwede ka diri magtukod kay gihimo yung negosyo sa uban o naninda sila diha oh. Mura siya gihimong tops, guys. So, ang property is owned by my friend, iyang bana, and then they're selling it. Patabang sila sa Kang Nikki. And hopefully, she can get a buyer the soonest. Kay sayang kay guys, nice kaayo. Oh. Sa mga interested taga Cebu diha. Oh, ari mo diri oh, nindot kaayo. Di kamahayan, guys. Yeah, nindot ang daan. Naray gamay portion nga wala pa na develop, pa na cemented, but the rest of the areas, guys. And then naa ni siya daan, guys, paingon sa Danao, murag Transcentral diri ba dapita sa south. So guys, sulit yun eh. Ever na ako lang, guys, magpalit ay. Tapuran ko ni gamay ko payag, guys. Ari ko diri. Mangumpra ra ko diri, ari mi diri magkuan. Diba? Nice kaayo, people. Sana mahalin dayon ni, guys.
Because the area is around 5,000 square meters maguro ning gibaligya ani nila. So hopefully we can get a buyer the soonest. Para ano, so nagsabot-sabot pa. Chika-chika and naka may gani guys, naka-sunblock ko kay init man diay. Nice jud kayo. Sulit gyud siya guys para na overlooking the city gyud of Cebu. Ya dool atbang ana guys, Bohol na. Diha guys, Bohol na na dihang dapita. Okay na syudad. Kana dinha Naga na mo na diha ay so dito ang city. Ganda kaayo magabii diri guys, I'm sure mas nindot diri. Nindot pa gani sa buntag. Gosh, sulit. So we're still here guys sa taas. Naririnig niyo yung hangin guys, as in. Yes, mainit pero malamig kasi kita niyo yung guys. Ganda talaga dito. Kita niyo naman to guys, oh. Oh, nature talaga. So, ang option here, dyan guys, kina ni Sharon yan. Oh. Definitely, ang prospect ni Nikki dito is developer. So, yung developer, ito lang kung ano i-housing nila to or but ang problema lang pala dito guys is the water. Walang source of water dito sa taas, andun sa baba. Sa developer na yun guys, sila na yung bahalang mag-ano niya. So I'm crossing my fingers. Sana talaga mabenta to ni Mariniki. So, update pala dun sa mansion guys. Naghintay ako siya sa mga documents sa mga houses. Babayaran na lang. So, mamaya guys, ewan ko lang kung matutuloy kami dun sa isa pang property na titingnan namin. Kasi alas 3 siya available. So, ewan ko lang. Tingnan lang natin.
A few moments later.
So guys, naa mi sa Osting. Oh, platter lang to. Oh, crispy pata. Sa Osting guys, sa Naga Baywalk. Oh.
Naga na sa ta.
And we're back at our car. <laughs> So, wala na kami sa kotse guys. Naghiwalay na kami ng mga anak ko. Kumain pala kami dito sa yun nga, Ostings dito sa Naga Baywalk. Boardwalk, Baywalk.
Mo ni dire, basta boardwalk. So we're on our way back home. Magbibihis ako, guys, or maliligo ako kasi wala pa akong ligo. Yo. Oh, kanaligo man ko gabi ina. Yan. Sayo bi kay among call time dito sa kliyente namo. So hopefully, guys, makahanap si Maring Nikki ng ano ba 'yon? Yeah, buyer na developer para dun sa bukid na pinakita ko sa inyo kanina. So kikita nyo naman dun sa previous ano ko.
Hindi diri tuwi diri. Kaya wala no entry.
So hopefully it's gonna be a good deal and commission is coming.
Ah, okay.
Sana guys, sana, sana, sana. So mamaya guys, mga around 3 or 4, baka 4 o'clock kami magmamas dun sa San Isidro. Depende na lang to sa dagan sa amuang lakaw, guys. And then we'll fetch our in-laws because we will go to Landers para mag-renew ng aming membership ng mother-in-law ko. So yun lang ganap namin for Sunday, guys. So I guess tingnan ko lang guys kung makaka-vlog uli ako. Kung hindi, i-end ko na lang yung vlog ko and then panibagong vlog na lang ako mamaya.